Gaano ba kahalaga ang kaibigan? Pahalagahan niyo yung oras na kaya niyong i-spend doon sa mga kaibigan niyo, no? Hindi na kami makapag-bonding sa huling kita namin sa kanya kasi pumunta na lang kami dun sa huling part ng buhay niya. What up mga toys? Nandito na naman kami. It's your boy Leo and with Babu sa isa na namang daily walk and daily talk serye ngayong umaga. So, today nga pala isang special na episode ang ating gagawin. Dahil special na topic din ito, no, na hindi naman siya related sa relationship between partners, pero ito naman ay related sa relationship with friends, or more specifically, friends, no? Ang topic natin ngayon ay gaano ba kahalaga ang kaibigan. So, ang lawak niya, no? Magbibigay lang kami mga details at point of view at mga saloobin na rin namin tungkol sa kahalagahan ng kaibigan.
May sasakyan eh. Di ba rinig yan?
Titingnan natin yung sasakyan. Ay, hindi. Ano to? Electric? Medyo lang.
Invento.
<laughs> Bento. Wala, ang dami sasakyan eh. 36 yung dadaan eh. So, yun nga, no. Para muna sa umpisa, para sa amin ba ni Babu, gaano ka-importante ang kaibigan? Ikaw naman muna, ako na una kahapon.
Siyempre, naniniwala ako sa no man is an island. Tama ba?
Yes.
So, yung mga kaibigan mo kasi, they also help you grow. Siyempre, pagka gusto mo i-trash talk yung partner mo, charot. Although na-share mo naman lahat sa partner mo, pero may time kasi na, halimbawa yung girls talk, di ba? Parang doon mo lang siya na i-share kasi kayo nagkakaintindihan. Yung mga home friends na no matter what, kahit ang tagal nyo hindi nagkikita, you're still friends. Nandyan pa rin sila for you. Yung mga one call away. Masarap magkaroon ng kaibigan na gano'n.
Okay. So, yun yung kay Babu, parang talagang ano, masarap magkakaibigan dahil nagkakaroon ka ng iba pang companion bukod sa partner mo, no? Kasi meron ngang kasabihan din kasi na hindi ko alam kung tanda ko pa, no? Kung ano yung pinagkaiba ng partner sa friends, no? Kasi sabi nila, yung partner mo, it will Sa wag na ngayon. Wag na ngayon, ano yun. Limot ko na. Para sa akin naman, Gaano kahalaga yung kaibigan?
Gaano kahalaga?
Yung kaibigan, sila yung family na hindi mo hiniling.
Your brother. From another mother.
No. Kumbaga, bukod sa kuya mo, pagkaaway mo yung kuya mo, sila yung iba mong kuya na pwede mong puntahan.
<laughs>
Hindi man kuya, sila yung kapatid mo. Kapatid mo sila sa ibang magulang. Bukod dun sa mga sinabi ni Babo kanina na pagka gusto mo ng kausap na makaka-relate sa'yo. Hindi naman sa hindi nakaka-relate yung partner mo, pero mas maintindihan ka nila. Kasi, halimbawa, kung babae ka, tapos babae din yung mga kaibigan mo, iba sila umintindi sa'yo kasi kaibigan mo sila. At iba yung pag-intindi sa'yo ng partner mo. Kumbaga, may distinction pa rin sila ng pag-intindi. Sila din kasi yung pwede mong lapitan pag may problema ka about sa partner mo. Pero mas mabuti kung may problema kayo ng partner mo is kayo naman talaga nag-uusap. Pero meron kasi mga advice na napupulot mo rin dun sa mga kaibigan mo na ang lakas na naman mga kaibigan. Medyo may konting commotion lang kanina. Yung pagdating nga sa mga advice, pagka yung nauubusan na kayo, syempre may mga part na hindi nyo pa na-experience na na-experience na nung mga kaibigan nyo.
Partner.
Kasi nga, iba-iba naman tayo na experiences. So, nakakakuha rin tayo ng konting tips at ideas sa kanila, no? In which, tayo rin naman nakakapagbigay ng mga tips at ideas sa kanila na pwede na lang ding gamitin in future, no? Ayun yung isa sa mga, hindi naman isa, ayun yung mga ilan sa mga kahalagahan ng kaibigan, no? Bukod kasi sa partner mo, meron kang mga pwedeng makasama sa mga bagay na hindi mo pa kasama yung partner mo, tulad ng paglalaro ng mga games, no? Sa mga panonood, mga pagbabasa ng novels, yung mga ganon. Kasi <laughs> hindi naman kayo perfectly aligned ng partner mo.
Pareho ng trip.
Depende na lang din, no?
Ang ganda.
Na.
Yung butterfly. Pwede mo sanang kunin.
Uy, may butterfly, oh. Butterfly.
Kita ba?
Yun.
Ginagaw mo eh.
Nag-alis siya. So, yun nga, no? Kasi hindi naman kayo perfectly the same ng partner mo. Not unless kung talagang iisang-iisa nga yung mga gusto nyo. Pero at the time na meron kayong ibang hobby, may iba kayong pinagkakaabalahan na pwedeng yung kaibigan nyo yung kasama nyo doon sa mga ganong journey, no? Ngayon naman, as we age, siguro naman lahat napapansin or lahat nadanas na from circle of friends, syempre, nung nag-aaral pa lang tayo, sobrang lawak. Although, meron talaga kayong pinaka-circle nung time na nag-aaral pa. Pero, nandun din yung sobrang dami talaga na lagi mo nakakasama at nakakasalamuha, nakakabanding nung nag-aaral pa lang tayo. And ayun nga, as time goes by, pagka Siguro, katulad namin, nasa age na kami ng almost 30. Yung circle of friends namin, no, madaming pinagbago. So, dun sa sobrang dami <laughs> na kakilala mo nung high school at college, may mga kakilala ka na hindi mo na alam <laughs> kung nasaan.
Mga friends.
Mga dati mong kaibigan na umalis, nag-ibang bansa. Yung iba may pamilya na, kaya sobrang busy na. Although yung mga kaibigan na yun is meron din naman talaga na parang pag nakita mo, ganun pa din kung paano kayo dati. Which is napakasarap ng mga ganong kaibigan tulad nung sinasabi ni Babo na kahit gaano kayo katagal na hindi nakita kayo, parang ganun pa din.
Na moment.
Ako, may mga kaibigan akong tagal kong nawala sa tropahan. Pero yun nga, pag nagkasama-sama, ganun pa din. As long as siguro wala kang ginagawang masama, no? <laughs> Pero yun nga, ang maganda lang kasi doon sa mga ganong kaibigan is nandun yung mga kaibigan na bukod sa kapatid na nga yung turing mo sa kanila, kapatid na rin yung turing nila sa'yo, yung hindi ka nila ilalagay sa masama. Na, kasi meron kasi mga kaibigan na akala mo kaibigan, pero ipipeer pressure ka na yung ano, yung iba, doon ka matututong gumawa ng masama, yung mga illegal na drugs, ganon. Which is, ewan ko, sa pagkakaibigan nila, no? Alam mo yung madadala ka na rin sa masama. Maswerte ako sa mga kaibigan ko na talagang napaka babait.
Pwede na!
Hindi naman perfect yung mga kaibigan ko, yung mga tropa ko. Pero yung mga brotherhood ko kasi talagang hanggat kaya nila, no? Hanggat maaari, talagang nandyan sila pagka kailangan mo. Hanggat may time, bibigyan ka nila ng time hanggat kaya. At hindi ka nila ilalagay sa masama. Given that, ikaw ba, may ano bang mga napansin mo doon sa mga kaibigan mo dati, ha? Mga kaibigan mo na ngayon?
Mga kaibigan ko dati na mga kaibigan ko na ngayon.
Hindi, mga kaibigan mo dati at mga kaibigan mo ngayon. Ano napansin mo ng pagbabago?
Syempre, as you grow older, naiiba yung, minsan yung pananaw nyo, yung priorities nyo. Totoo naman yun na minsan na-outgrow mo sila. Outgrow, outgrow. Basta yun.
Outgrew.
Outgrow. Ganon.
Pwede naman outgrow. Ewan ko. Basta yun na yun, nakuha na nila yun.
Oo. So, parang, minsan talaga hindi mo maiiwasan na ano, na habang tumatanda ka, parang paunti sila. <laughs> Di ba? Pero may mga mangilan-ngilan naman doon na parang kahit na, yun nga yung sinabi ni Babo, kahit anong mangyari na, kaibigan mo pa rin sila no matter what. Hindi lang kayo nagkakatagpo. Pero, yun, hindi naman ibig sabihin na hindi na kayo tatagpo ng landas. Ano na, parang yung isa sa inyo masama. Meron lang talagang time na ganun, na parang biglang wala na, ganun. So, part lang sila ng journey mo. Ganun.
Tapos, meron din kasing kaibigan na makikilala mo lang, nadadaan lang talaga. Madami actually. Tulad ng mga kaibigan mo sa work, Na may mga ilan-ilan na alam mo yung nakilala mo sila sa work tapos parang yung tipong kaibigan lang sana sa trabaho is magiging kaibigan mo pala na buong buhay mo.
Oo, ganun.
Minsan kasi ang hirap na magkaroon ng kaibigan na solid pagka nandun ka na sa age na matanda ka na. Kasi, yun nga, most of my friends kasi, para sa akin, solido is nung high school. Solid na yung mga yan. Sila yung mga madalas kong makasama. Kasi most of the time, sila din yung available. Kasi yung iba, nasa ibang bansa. Tapos, yung iba, busy din sa trabaho. Pero, solid pa din. Kahit gano'n, no? Ay nga, minsan may mga kaibigan kang dadaan lang talaga sa buhay mo na which is may specific na role din. Na minsan, yung sasaglit lang dumaan sa'yo is sila pa yung may mga binago sa'yo. Either in a good way or in a bad way. All in all, kung may mga kaibigan kayo na hindi niya na nakikita and most of the time, dahil mga busy na, may mga kani-kanilang pamilya na, sa mga nakaka-relate dyan, no? Comment down below kung ano yung mga klase ng kaibigan na meron kayo. So, yun nga, no? Ang masasabi ko lang bago magtapos to is, hindi naman kasi ganun to kalalim din yung ginawa namin usapan. Parang ano lang talaga, pag-appreciate lang sa mga kaibigan namin. Kung may mga kaibigan ka na hindi mo na nakakasama ngayon, huwag kang magtampo sa kanila, no? Kasi meron naman talaga tayong kanya-kanyang mga bagay na rin na ginagawa ngayon sa buhay. So, maswerte kung magkakaroon pa ng oras na mabigyan ka. Lalo na kung may pamilya na yung kaibigan mong yun. So, understanding na lang din. Minsan, ano?
Parang jowa lang din. Parang jowa lang din.
Oh, parang jowa lang din yan. Understanding na lang din. At mag-compromise kung anong pwede niyong gawin para kung talagang gusto niyo magkita, di ba? Makakapag-set. Either pumunta ka sa kanila o pupunta sila sa inyo. Kung sino man yung nakakaluwag sa schedule. Pahalagahan din natin <laughs> mga kaibigan natin kasi yun nga, sa age namin ngayon, sa age natin, syempre, hindi namin mapapagkilala.
<laughs> Huwag ka maingay.
Medyo, ano na kami, wala na kami dun sa pagiging mga teenager, no? At pushing 30s na rin kami. Ang masasabi ko lang is, pahalagahan natin yung mga kaibigan na meron tayo ngayon, no? At yung mga dumaan lang, tulad ng motor, ayun nga. So, yun nga, no? Ang gusto ko lang naman sabihin kanina na putol, kung mga nasa age bracket namin kayo, na mga batang 90s, na pushing 30s na or 30 plus na, pahalagahan nyo yung oras na kaya nyong i-spend doon sa mga kaibigan nyo, no? Kasi, eto medyo seryoso. Hanggat kaya nyo magkita, talagang may time naman, tinatamad ka lang, siguro push mo na. Kasi doon sa mga experience namin dati, no, parang ang tagal na namin siyang hindi nakita. Tapos, hindi kami nakapunta nung nagyayaya siya. Hanggang sa Ayun, hindi na namin siya nakita. Kasi ang huling kita namin sa kanya is masakit mang tanggapin, pero hindi na kami makapag-bonding sa huling kita namin sa kanya kasi pumunta na lang kami dun sa huling part ng buhay niya. Hindi nga huling part ng buhay niya eh. Huling part niya dito sa mundo na kailangan na namin magpaalam sa kanya. Pasensya na, medyo naging seryoso yung ending. So, yun lang naman yung gusto namin iparating na pahalagahan niyo yung mga kaibigan niyo kung sino man yung mga kaibigan niyo ngayon, no? Yung mga past na naging kaibigan niyo din is pasalamatan niyo din naman, no? Yun lang. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Sana may napulot kayong aral. At ang ganda ng lighting, oh. Kaya nga, nagva-vlog nga pala kami. Ay, nagpo-post kami ng vlog 3 times a week hanggat kaya, no? Pag hindi talaga pagod na pagod. Makikita nyo rin kami sa ibang platforms, sa Facebook, TikTok, at YouTube. Depende na lang kung saan nyo napanood to, no? Yun lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam.